Pips, yung afam ko is nagpadala na sa akin ng engagement ring at regular ang suporta niya buwan-buwan. Seryoso na ba yon?
Sana all.
Hindi na dapat tinatanong yan, mga pips, ha. Pero merong mga nangyayari ha na nagpadala na siya ng engagement ring and regular yung suporta niya dun sa Pinay, pero hindi pa din nagkatuluyan. Pero kung matagal naman na kayo, kung about mga 1 year or 2 years na yung consistent yung support niya sa'yo, yes, seryoso siya, pips ha. Kaya ang dapat mong gawin, avoid mo yung mga negativity, avoid mo yung mga misunderstanding, avoid mo yung away-away niyong dalawa. Kasi yung mga afam, ayaw nila ng mga kadramahan natin sa buhay. Alam mo naman tayong mga babae, madrama talaga tayo. Yes, I admit it, madrama <laughs> din ako dati. Pero I've learned it from my experience before. So dapat pala, habang hindi pa kayo nagkikita, kung healthy